Mga katuwang, medyo may kalayuan din to. Ito na, ito na. Ay. <clears throat> Yari na yung bahay nila, oh. Ayan. Oy, kay Albert. Good morning. Gandang umaga. Asan si Ate Jenaline?
Hindi po, nandito po, sa kabila po.
Ha? Kabila, doon ang pinto.
Ay, may pinto.
Saan ang pinto?
Dito po.
Ayun! Yan pala ang pinto ng inyong palasyo. Ang inyong pugad ng pagmamahalan. Ah, hirap umakyat. Ah, asan si Sana All?
Ano si Sir Efren? Ay.
Dito. Oh, bless.
Please.
Albert Junior Sana All. Asan si Kapitan? Si Smiling.
Ay, sus! Tuwa.
Tatawa.
Ah, okay na.
Ito na po.
Dito na kayo natulog?
Dito na po, sir.
Ha?
Dito na po.
Okay.
Ilang araw na kami dito.
Kailan ba ako huling pumunta rito?
Nung, ano ba yun? Miyerkules yata.
Ito na po.
Oo, ngayon eh.
Miyerkules ay Miyerkules.
Kaya lang, nakakatakot yung paligid nyo.
Opo.
Baka mamaya, may gumagapang na ahas dito.
Ang ahas. Ah, gagamasan yan, sir.
Siguro maganda nito, gagamasan tapos tatamnan ng gulay.
Gagamasan po yan.
Ano kaya kung sa sunod na punta ko, magdala ako ng ano, pantanim ng gulay, no?
Malinis na. Pantanim. Sige po, sir.
Yan po dito.
At malawak. Ayan po, sir. Oh. Nag-umpisa na kainin.
Ano ang pwede kaya, ano? Mga gulay dito. Kasi parang virgin yung lupa.
Opo.
Opo.
Ano?
Opo.
Ra.
Oh, parang ang presko dito, Ate Gina Lynn.
Presko nga po, sir.
Ha?
Ito, sir, bubong. Yung gawa ko lang yan. Oh.
Kaya nga.
Minada, madali ko lang. Oh.
Oh. So, ang panday lang si
Kawayan ang ano.
Ang galing ni Kuya.
Kuya Albert.
Albert, Albert lang ng panday.
Hindi man kaya, di man kaya umuga-uga ito?
Ha? Ay, hindi man, sir.
Ha?
Tibay man yan, sir. Oh.
Akyat.
Ha?
Uh, hindi po. Akyat po. <laughs>
Testingan ko daw. Hindi yan.
Oh. Oh, umuuga-uga.
Hindi.
Ha?
Ang ganda naman ng bahay
Baba ka.
Kuya Albert, tatagan mo dapat ito. Bahay mo, alam ko. Ha?
Opo.
Alam ko, mabilis kang ano, mabilis ka mahimbing ang tulog mo sa gabi. Baka umuga-uga ito, ha? Tatlo ang anak mong madidisgrasya dito. Tibayan mo yung haligi.
Opo. Matibay man yan, sir.
Maski anong uga-uga, No? Bagay, maganda ito. Sigurado ako hindi nadadami yung tatlo dito.
Yeah.
Tama na po yan.
Hindi na madadagdagan.
Tama na po yan.
Kasi pagka nag-uga-uga, magigising. <laughs> Di ba, Ate Gina Lynn? Pag si Kuya Albert ay nagangkalabit, hindi pa pwedeng ganun, no?
Ko po.
Gawin mo, uga-ugain mo. Para magising yung tatlo. Pag nagising yung tatlo, wala na.
Sir, nausukan ka po.
Ay, mausok, grabe. Doon ako sa kabila.
May kabila ka po, sir.
Mm-hmm, doon tayo.
Nausok ka po.
Ganyan kapag ka ang, ang uh, gatong eh basa.
Opo.
Liit ng haligi oh. Oh, halos kasing bara, hita lang ito ni Papa P.
<laughs>
Ah, yung mga haligi mo oh.
Pare,
Kasi laki lang ng hita ni Papa P.
Mama P, presko dito.
Maliit lang po.
Liliit lang. Saka dapat nito may may tahob dyan sa ilalim kasi yung tampiyas,
Oo, pasok.
Uh-huh.
basa kayo dyan, pasok kayo sa loob.
Pasok. Daming na, mabilis lang.
Tsaka pagka mahimbing kayo dyan sa loob ni Ate Jenalyn, baka masilipan kayo.
Tatlong araw lang ito tinayo. <laughs> Hindi na po.
Ha? Ha? Baka may nakasilip na sa inyo.
<laughs> Tawa. Tawa si Papi.
Ah.
Ano po kinakaingin ko?
Presko nito?
Tinataniman ko na.
Ha?
Ito, kinakaingin ko, sunugin.
Kakainin.
Ah, oo, maganda tong tamnan.
Mga kamote.
Kamote.
Gabi.
Para mabenta nyo pa yung dahon, yung laman, tulad niya yung San Fernando, ano?
Oo. Siya po. Hindi.
Okay, maganda rito. Malawak ang taniman nyo, ano?
Siya po. Matuwa.
Mahilig kayo magtanim-tanim.
Opo. Yung kain nga.
Sana yung mga tanim nyo ron, nakuha nyo, ano?
Sayang nga po.
Para nadala nyo rito.
Yung pala, naku, inano na, inani ng iba.
O, iba na kinabang.
Sayang.
Ay, sandali. Papa P, yung tinapay. Ayun! O, bigay mo kay Sana All.
Oh, wow. Ang dami tinapay.
Gusto yan ni Sana All. Oh, may palaman na yan Sana All. Naalala ko nun eh.
May, wow, may ka.
Pag dinadala ng tinapay, naghahanap ng palaman si Sana All eh.
Oh. Oh, tag-isa kayo. Hmm. Pasalamat kayo, Dudoy. Dudoy, salamat po. Dali, salamat po. Uy. Hindi siya na.
Ay, may soft
Oh.
Oh, dali na. Oh, ito na.
drinks.
Oh, dali. Upo, upo.
Punta na. Soft drinks. Salamat, ate.
Ayan.
Ah.
Oh, sige na. Tag-isa kayo.
Kain na.
Kain na kayo. Ano sasabihin?
Ano sasabihin?
Salamat po.
Salamat po.
Oh, ikaw.
Salamat po.
<laughs> Salamat po, Sir Efren.
<laughs>
Dali.
Ma, ma, ayos.
Ah, ah. Ha?
Ayos.
Sa iyo? Sige na.
Ito na.
Sige na, sa iyo na lang. Ayan.
Oh, ang dami. Ang dami. Malintik na to.
Walang problema pag
Natin isa kayo.
Yun.
Yan.
Tuwan-tuwa si Sana All. Ito si Albert Junior eh, no?
Oh.
Ito yung kasakasama mo noon.
Ay, ito po ang junior.
Ay, ito, ito si, diba ito yung kasak...
Si Gilbert.
siya pa una pangalan itong ina, anak ni Ma'am P.
Gilbert nga pala, sorry, sorry. Gilbert. Ito yung nung makilala ko kayo sa Daet, sa Kariton, ito yung kasakasama mo nag, nag, uh, namumulot ng basura.
Kariton. Opo.
Ito po ang panganay.
Ngarton po.
Oo, si ano pala to, si Gilbert.
Si Gilbert. Ito si Junior.
Si Albert Junior ito.
Anak Ma'am P, itong
Si Sana All.
Si Sana All.
dalawa.
Magkaiba ang kulay ng dalawa.
Gusto ko tingnan mo siya.
Oo, oo.
<laughs>
Ito, di wala ng trabaho.
Ano, ano?
Pag matapos makapasok ko sa balunan, wala ng ano.
Oo. O, inuuna mo muna ito.
Ito, tinap, inano
Kasi pagka secured na sila dito, yung sina Ate Jenaline, itong mga bata, papasok ka na sa kaburan, dun sa balon.
pwede na ako. Pwede na mo. Opo. Siya po.
Okay.
Ito na. Ito na.
Kaya lang, sabi ko nga sa'yo, Kuya Albert, mahina ang kita ngayon sa kaburan. Ang
Mahina po.
Mahina talaga po.
dami nga humingi sa akin ng tulong, mga ang hanap buhay nila, magkakabod eh.
Magkakabo din po.
Oo.
Kaya nga po, sir.
Wala din halos, uh, hindi sila kumakain ng kumpleto sa maghapon.
Totoo yan, sir.
Siya po.
Ay.
Oo.
Shh! Ibigay mo yung isa.
Ay.
Ano daw, ano daw, ano daw?
Dalawa daw sa kanya, sir.
Kanya daw dalawa. Ano ba yan?
Oh, talaga ah.
Mm.
<laughs>
Dalawa ang gusto ni Sana All.
Dalawa sa'yo? Ha?
Oh.
Papa P, meron ka.
Ganun ha.
Sige, no?
Ganun si Sana All. Dalawa agad ang gusto. Di ba masama yun sa bata?
Masama yan, sir.
Ha? Konti lang, konti lang.
Konti lang.
Matikman lang niya.
Tikim lang siya, tikim.
Oh, matikman lang niya.
Ay, tama na. Tinapay na yun, tinapay.
Mm-hmm.
Dali.
Dagdagan mo, Kuya Albert, yung haligi.
Opo.
Kasi kunting-kunti lang, oh.
Ah, anak. Mm.
Siya po.
Nag-uuga-uga na. Nag-aalala ko pagka kayo inagkwentuhan ni Ate Gina din sa gabi. Baka mapa bilis ang uga niyan.
Sumaisip. <laughs>
Alam ko si Kuya Albert, mahilig yan magkapagkwentuhan kay Ate Gina Lynn sa gabi. Ah, Kuya Albert, di ba? Boss, bawasan mo yung kwentuhan sa gabi. Baka pwedeng kahit sa araw na lang ang kwentuhan.
Tulog na lang.
Sa gabi, tulog na lang talaga, ano?
Tulog na lang.
Tulog na lang po.
O, para iniisip ko kasi, tatakot ako baka sa galing ni Kuya Albert makipagkwentuhan kay Ate Jenaline. Baka pagbalik ko dito, apat na to.
Diyos ko po.
Nakawawa yung mga bata. Buti si Kuya Albert at tatlo lang. Ay si Ate Jenaline, walo.
Diyos ko po, ang dami.
Ate Jenaline, di ba?
Po.
Walong anak mo.
Opo, nag-aaral na po, sir, yun na
Oo. O, kaya nga, nalaman ko na yung isang anak mo pala, yung panganay, valedictorian, matalino.
Mm-hmm. Matalino yun, sir.
Kaya lang napilitang magtrabaho kasi naawa siya dun sa tatay.
Opo.
Sakitin na yung tatay.
Wala na pong ano.
Gusto niya makatulong sa mga kapatid niya para makapag-aral.
Kaya nga po, sir. Gusto nga yun, sir, mag-aral ng college, sabi sa kanya.
Kaya nga sayang, valedictorian pati.
Wala naman ang talino yun, sir.
<coughs> Mm, sayang.
Talino yung anak ko panganay.
Init na.
Trabaho na muna daw siya at ano tutulungan niya.
Siguro ito, Kuya Albert, papalitan mo to ng pawid.
Siya po.
Kasi itong ganito,
Pawid na lang, sir.
Medyo matagal po ito.
itong ganito, hindi ito magtatagal.
Totoo.
Baka yan, abutin lang yan ng dalawang linggo.
Pansamantala lang yan, sir.
Pansamantala. Huwag mong gawing pansamantagal.
<laughs> Pansamantala lang.
Pansamantala lang. Kasi dalawang linggo kapag kaya ay nababad na sa init,
Pag nagpupos pala ito.
Natutuyo na yan, sir.
natutuyo na yan, lalaki na yung mga siwang-siwang niya,
Hindi, nagpupos. Siya nga.
Mhm.
Baba.
tutuluan ka na.
Tutuan na.
Siya po.
Di ba?
Kaya nga.
Pawid para ang ano.
Pawid na ilagay nyo dyan, ano?
Siya po.
Bili ka ng pawid, Kuya Albert, ano?
Siya po.
Tapos ito naman dingding. Siguro kahit yung manipis lang na plywood, ordinary, ilagay mo dito para hindi naman kayo nasisilipan.
Siya po, ordinary lang. Oh, di malamig.
Mhm.
Pagka yun nagkukwentuhan ni Ate Jenalyn, may napadaan ditong mahilig, mahilig ano, yung mga marites ba,
<laughs>
<laughs> Oo.
Opo.
napadaan dito.
Siya po.
Tingala na po.
Tapos nakita nila, parang may nag, parang yung nililindol yung bahay.
<laughs>
Titingnan nila, oh, di ba?
Asa.
Mas magandang may nakalagay dyan na, dito sa loob na, ano,
Mhm.
Opo, dito nila taklap.
yung plywood. Man, manipis lang para hindi lang kayo, ano.
Opo.
Kasi inaalala ko pati yung palibot nga, Kuya Albert.
Mhm.
Masukal, matataas ang
Siya po.
Damo.
damo.
Oh.
Baka mamaya may kobra dyan, may ahas, no?
Mhm.
Ah, babawasan po.
Bawasan nyo.
Siya.
Linisan nyo, tatamnan.
Tatabasan na yan, sir.
Opo.
Tataniman ng mga gulay.
Hayaan nyo, tas sa balik namin dito, magdadala kami ng pantanim.
Opo.
Anong pa pwedeng pantanim dyan? Mga gulay.
Maokra po.
Tapos,
Okra, talong, sitaw.
oh yan, yan yung mga, oo, okay.
Mm. Yung mga tinatanim namin dati, sir. Ang palaya.
Tama yun para pwede nyo ring hanap buhay talaga yun.
Siya po.
Pag aani na kayo, pwede nyo ibenta dyan sa baba.
Mhm. Kaya nga.
Siya po.
Maraming tao dyan sa baba, maraming kabahayan, no?
Dami po.
Marami, sir.
Maraming mga magkakabod.
Wala namang ibang nagtatanim. Nag
Inaalala ko, dito sa lugar na to, pwedeng pwede kang magluto ng mga kakanin dito, Ate Jenalyn, merienda, no?
Opo, sir. Ganyan ang gawin. Ginagawa ko dati, sir.
Ha?
Ganyan ang ginagawa ko dati noon.
Dito.
Naglalako ako ng lutong ulam. Hanggang bundok.
Oo, tapos na, nakilala mo, tapos naging customer mo si Kuya Albert.
Tapos, merindalan.
<laughs>
Hindi ka na pinakawalan. Ikaw ang nabenta. Ate Jenalyn.
<laughs>
<laughs> Si Ate Jenalyn ang nabenta. Kuya Albert, ito o, nakita ni Ma'am Fe, napanood doon sa video, sa unang vlog natin, yung kalagayan nyo, sobrang naawa sa kalagayan nyo si Ma'am Fe, yung ninang, yung kumari ninyo, no? Mm, ito, pinabibigay sa inyo, bahala na kayo dito. Ate Jenalyn.
Po, salamat, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Oh, Kuya Albert.
Kay Ma'am P. Kay Kumaring P.
Maraming salamat kay Ma'am P. Bigyan namin pawid.
Naiyak ka, Ate Jenalyn. Ha?
Naalala ko kasi, sir, hindi pa rin kami nakalimutan niya.
Mm.
Saka si Ma'am P. Napakabait talaga niya. Marami ng tulong sa amin yun. Mula pa noon.
Ang tanging maigaganti lang natin,
Opo. Pagdasal na lang sir.
ipag-pray natin sila,
Opo.
Bahala na ang Diyos sa kanilang lahat.
bigyan sila ng marami pang blessings, no?
Opo.
Especially kalusugan nila, no?
Opo, sir.
Siya po.
Na laging maging malakas.
Para marami pa silang matulungan.
Opo, sir.
Mga pamilyang naghihirap tulad natin, no? Ate Jenaline, ha?
Opo, sir. Ito na lang.
Promise mo sa akin na kung maglalako ka dyan ng gulay, kakanin,
Opo.
Siya po.
iwasan mo na yung mga katulad ni Kuya Albert na customer, ha?
Ay, opo.
<laughs> Pinatawa ko lang si, pinata, pinatawa ko lang si Ate Jenaline na tumiiyak. <laughs> Kaya <laughs> yun ang aking may advice sa'yo, may papayo.
Sir. Yeah, po, sir.
Pagka may customer na tulad ni Kuya Albert, iwasan mo na.
Ay, talaga, sir.
Ha?
<laughs> Hindi na po.
Huwag mo nang pagbilhan.
Naka, nagkakamali, nagkakamali na isang beses, tama na yun.
Tama yun, tama yun. Ang isang pagkakamali, hindi na itutuwid ng isa pang
Inom ka, Anton?
Tama.
pagkakamali, no?
Kakaawa ang mga bata.
Tama yun, tama yun.
Yun ang naalala ko, sir.
Very good. Oo. Tama yun, Ate Jenaline.
Inom ako, Anton.
Yun ang sasabihin ko sa iyo.
Inom. Yan na.
Nakakaawa yung mga bata.
Yan ang mag-ano, sir, ay magsasaper.
Oo. Yung, yung unang pamilya mo, nakikita kong kahirapan.
Opo, hirap mo sila.
Yung mga bata. Tapos nasundan pa nitong pangalawa.
Tapos na, kaya hirap din.
Kaya nga, sabi nga nung mga uh, netizens doon sa comment section, naghanap ka daw ng uh, pangalawang langit.
Mm. Mm-hmm. Kaya nga.
Ang natagpuan mo, bagamat hindi naman pangit, <laughs> hindi rin daw langit.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ano? Oo, eh, pinapatawa ko lang sa Ate Jeneline. Pasensya ka na, Kuya Albert, ha?
<laughs>
Uh, so, huwag ka nang maghanap ng pangatlong langit.
Ay, hindi na po, sir.
Baka matagpuan mo na pangit.
Diyos ko po. <laughs>
Ha? Di ba, Kuya Albert?
Ah.
Opo.
Oo.
<laughs> Siya po.
Ayun. Ha? Tutok na sa mga anak.
Opo.
Lalo ka na, Ate Jeneline, walo na sila.
Sa hanap buhay. Kaya nga, sir.
Yung isang anak mo, valedictorian pala, matatalino sila, no?
Talino talaga yun, sir.
Kaya siguro yun alam pagsumikapan mo.
Opo.
Tutuwa naman ako kasi sabi ng isang anak mo, di naman daw sila nag, ikaw nagpabaya sa kanila.
Mm. Hindi talaga po, sir.
Yung mga <coughs> tulong daw na dumarating sa iyo, yung iba nun dinadala mo sa kanila.
Tal- Totoo yan, sir.
Oo.
Ibigay mo ibigay mo kay mama.
Kasi pa, nag-aaral sila, sir. Kailangan nila ng may bayaran sa school.
Ibigay mo sa bag. Ibigay mo sa bag.
Binibigyan ko yan sila, sir.
Oo. Tapos, kaya nga daw, imagine layo nun, dait hanggang dito, no?
Binibigyan ko sila ng baon. Opo, sakripisyo ko yun, sir.
Pumupunta ka para lang sa kanila, no?
Pupunta ako. Na, hinahatiran ko sila. Kung ano rin maitulong ko sa kanila, sir.
Oo nga. Oo. Kaya pala nagtataka kami na yung mga tulong sa'yo, madali lang nauubos.
Binibigyan ko, hindi ko man sila pinababayaan.
Yung pala, dinadala mo din dito sa mga anak mo.
Sa mga anak ko po, sir.
Tama naman yun kasi.
Hindi ko naman sila pwedeng pabayaan, sir.
Ay, oo, mga anak mo yun eh.
Pag nanay ka talaga, sir, hindi mo matiis.
Oo, iba ang pagmamahal ng ina. Sobra, no?
So, totoo yun, sir.
Gagawin ang lahat para sa mga bata, sa mga anak, di ba?
Opo, pinapaintindi ko naman kay Albert, sir. Naintindihan naman niya.
Naintindihan naman ni Kuya Albert.
May mga anak naman ako. To, na ano.
Oo. Yan naman ang maganda rito kay Kuya Albert.
Ah.
Naintindihan ka naman niya.
Kung iba-ibang lalaki, madalas kayo mag-aaway.
Mhm.
Kasi konsumo na ninyo yun eh.
Ah, sa mga anak ko.
Dadalhin nyo pa sa ibang, oh, di ba? Kaya masaya din naman ako na narinig ko yun doon sa isang anak mo.
Naintindihan. Mhm.
Kay, uh, ano ba yun? Kay Gisa May.
Jessame? Opo.
Oo. Okay.
Hindi ko naman sila napag-aral.
Bahala na kayo dyan, ha?
Maraming maraming salamat, sir, kay Ma'am P.
Mm.
Yung maring pay po.
Mm.
Kay Maring P. Hindi talaga kami
Oo.
Bibili kami pawid po.
pinabayaan. At saka sa inyo, sir.
Oo.
Eh, ano ko po dito.
Mm.
Thank you talaga, sir.
Oo.
Palitan ng pawid.
Oo.
Maraming maraming salamat talaga, Sir Efren.
one hundred siguro pawid.
Dito pala, kapag ka sa hapon, pwede kang magmarmaruya, ano?
Pwede, sir.
Pwede
Magtinda ka ng maruya,
Mhm.
lalaki.
ilalako mo dyan sa mga kaburan.
Ilalako ko dyan sa mga... Opo.
Siya po.
Mabenta yan, sir.
Ano?
Binta.
Kaburan, ano?
Mhm. Yun.
Pwede, pwede talaga yun.
Yun ang gawa ko dati.
Pwede.
Oo, tapos pagkatanghali pwedeng ulam-ulam.
Ulam. Ulam, sir.
Ulam.
Mga gulay, mga isda.
Gulay, oo, pwede yun.
Yun ang gawa ko dati.
Pwede yun. Umagang-umaga, mamamalengke na sa palengke si Albert.
Mhm.
Siya po.
Tapos ikaw naman eh,
Magluluto.
Luluto.
magluluto.
Ilalako.
Tanghali, maglalako.
Siya po.
Pagkaluto, maglalako.
Mhm.
Kuya Albert, alalayan mo naman si Ate Jenaline.
Siya po. Opo.
Sabagay, may mga anak kayo.
Ah, ito lang yan, sir. Opo.
Siya po.
No?
Opo.
Ganon ang gagawin ko, sir.
Babantayan ni Kuya Albert yung mga anak niya rito.
Tapos magkakaingin siya dyan pag nandito lang ang mga bata.
Magkakaingin, pakakain, magkaingin.
Patanim ng mga gulay.
Oh. Pagkakain, kaingin. <laughs> Di ba?
<laughs> Sir.
Oo. Yan gagawin mo Kuya Albert, kain, kaingin.
<laughs> Ano, maglalako.
Si Ate Jenaline, luto, maglalako. Luto, lako. Luto, lako.
<laughs>
Kuya Albert man, kain, kaingin. No? Oh, di ba? May rhyme. Ah, sige ha.
Sige po, sir.
Salamat, sir. Ingat kayo, sir.
Oh, talaga. Oh, dala-dalawa din.
Dalawa din ang dala ko.
Parang si Sana All din.
<laughs>
Nawala na si Sana, wala sana yon.
Doon na po sa labas.
Sir, sir, salamat, sir.
Ah, sige ha, Ate Jenaline ha. Lagi kayo mag-iingat ha.
Sige po, sir.
Ingat ka rin, sir. Salamat, Mama P.
Ayan.
Hmm.
Ingat po kayo.
Anak mo, si Angel May. Oh, hello Angel May. Oo, galing na ako sa kanila doon.
Na po. Galing ka na po.
Oh, galing na ako doon.
Kuha na. Kuha na yung Galing na si sir.
Alis na ako. Alis na.
Babay, babay muna, anak.
Bye-bye, sana all.
Salamat, Sir Efren.
Ingat kayo dito, ha?
Bye-bye. Ingat po.
Oh, mga anak mo, mga anak mo, ingatan mo.
Maraming maraming salamat.
Oh. Pati ito.
<laughs> Panganay, sir.
Oh, <laughs> pinakapanganay.
Pinakapanganay.
Sabihin nung taga rito, parang iba-iba mukha. Parang niya.
Maraming anak yan si Ate Gina Lynn.
Ha?
Maraming anak sa
Para para maiba-iba niyang mukha.
Maraming anak.
Ito ang pinakaiba.
<laughs> Si Papa.
Ah, ingat kayo ha.
Ingat
Sige po, sir.
Mm, mm, mm.
po, sir. Maraming salamat.
Oo.
Thank you, sir.
Bye-bye.
Mm.
Sige po. Pila ito bukas eh.
Ingat, Sir Efren.
Okay, ingat kayo.